One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, nakakatuwa. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ito ang first Sunday of the year na talaga naman, oh my God, nakakaloka. Ang gaang nung feeling, ang sarap nung feeling kasi nagsimba ako kanina ng bonggang-bongga. Kasi syempre first Sunday. So kahit man lang doon ay makabawi tayo ng bonggang-bongga. So maaga kami nagising ni Nu at nagsimba at kumain sa labas na masyal. So yon. At ngayon nakabalik na ako. Kahapon, so wala akong upload kasi nga bisibisihan ng lola mo. Minute ko ang dati nating kaibigan na si Erica Evangelista, ang Miss Universe Philippines Rizal, kung saan naman talaga, ay nako, natuwa ako kasi from 2020, o di ba hindi niya ako nakalimutan. Natutuwa ako doon sa friendship na meron kami. Actually, nung after ng Miss Universe Philippines noong 2020, talaga namang keep going yan sa pag ano, yung pag-message, call. So yun, nagkakausap talaga kami hanggang sa umabot yung 2022. Kaya lang kasi naging busy ito si ate girl at marami na siyang ginagawa. So nakukwento niya yung mga nangyayari sa kanya, yung kung ano yung updated. Nakakatuwa kasi yung nagkita kami kahapon, sabi ko, grabe, naloka ako sa'yo, na-surprise ako kasi sinasabi niya talaga, pag umuwi ako ng Pilipinas, magkita kami doon. Sabi ko, oo naman, pupuntahan kita dyan sa Rizal. <laughs> Promise. So, yon. Kaya lang, hindi ako nakakauwi. So, yun, nagpunta siya yesterday. Sabi niya, Mama Sam, nandito ako. Sabi niya, mag-dinner tayo. So, anong araw ka available? So, hanggang asa is nandito ako. So, sana mag-meet tayo. So, natuwa naman ako kasi 2 days nga siya dito. Tapos, ayun, tinawagan ko ng maaga. Sabi ko, ate, available ako. Kaya lang, sabi ko, kung may pupuntahan ka today, puntahan mo muna. So, pumunta muna siya ng Pattaya. And then, after nun, ayun. So, the following day, nagkita kami. Rumampa kami ng bonggang-bongga. So, nakakatuwa yung kwentuhan, yung reminisce namin. Tapos, nakakatuwa kasi marami kami na pagkwentuhan.
About sa nangyayari sa kanya ngayon. Isa na siyang magaling na designer talaga. At hindi lang siya basta-basta designer na kasi talagang ang mga client niya pang international na, <laughs> o di ba? So yun, nakakatawa kasi nakita mo yung grow up niya as a designer. Sabi ko nga sa kanya, hindi ka man naging beauty queen at least, di ba? Yung pagiging designer mo, na push mo yan ng bonggang-bongga. So, proud ako sa kanya. Natutuwa ako sa friendship namin. Natutuwa ako sa samahan namin yesterday na sobrang she's like my sister talaga. Sabi niya nga sa akin, Mama Sam, grabe, ang saya lang talaga ng feeling ko. Tapos hinatid ko siya hanggang airport. Ayun, nalungkot na ako doon. Kasi syempre, yung maghapon na magkasama kami, tapos ang saya ng feeling. So, ayun, malungkot lang yung umalis na siya. Sabi niya naman sa akin, magkikita daw uli kami kasi babalik daw talaga siya dito sa Thailand agad-agad. O, di ba? So, yun. Kaya kung may mga kaibigan kayo, i-keep lang ninyo yan. Lalo na kung yung mga nasa abroad, di ba? Alam niyo yung pakiramdam na binibisita kayo ng mga kaibigan ninyo or ng kamag-anak ninyo. Talagang iba yung feeling, di ba? So, yun. So, guys, God bless you and then more power sa atin lahat. Kasi ngayon is Three Kings. Happy Three Kings po. Baka nakakalimutan ninyo, Three Kings ngayon. So, yan. At ito na, syempre marami tayong hinandang chika na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre bago tayo chumika, shoutout muna sa inyong lahat, sa lahat ng makamamasam dyan na lagi namang nakatutok at nakasubaybay dito araw-araw. So, yan. So guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa bagong First Philippines Western Visaya na nanalo na si Ariana Biron? So, yon. Ang masasabi ko sa kanya, eh, di bongga. <laughs> Charot. So, yon. Ang ganda. Maganda siya. Nakita ko yung photos niya. Photos pa lang yung nakita ko sa kanya. In-stalk ko. Tapos yung in-stalk ko, ayun. Sabi ko, ang ate, maganda talaga. May ibubuga talaga sa Miss World Philippines. Kaya lang, sabi ko, depende yan sa mga makakalaban niya. Actually, yung tinignan ko yung photos niya na to, sabi ko, akala ko siya na yung ilalaban ng Miss World. Kasi kung titignan mo talagang parang pang national pageant na, di ba yung atake niya, plus nandoon yung nararamdaman mo na pwede na to isalang sa international pageant. So, sabi ko nga, ngayon pa lang, oh my God, winner na. Tapos doon naman sa nagtatanong, Mama Sam, tingin mo, saan ba siya pwedeng pageant na sumali? Actually, pwede siya sa The Miss Philippines. Yung alam mo yon, yung kung saan kinukuha nila yung Miss Aura, yung Miss Supranational, pwede siya sumali din doon, di ba? In the future. But, syempre, tignan muna natin kung aariba ba nga itong kandidatang to dito sa Miss World Philippines sa darating na competition nila. So, ngayon pa lang, Congrats, and then tingnan natin kung siya nga ba ang magiging next Miss Philippines natin ngayon taon na to. Sabi nga gano'n, kung gusto mo talagang manalo sa pageant, gawin mo lahat ng makakaya mo. Kailangan dito pa lang sa regional, sa provincial, paandar ka na ng bonggang-bongga, di ba? Yan ang nakita natin dito kay Adriana. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa interview ni Michelle Arceo sa CNN? Ang masasabi ko, magaling naman talaga to si Michelle Arceo. Talaga napaghandaan niya talaga ang Reina Hispanoamericana. Ito ang tunay na beauty queen. Yung alam mo yung wala kang sinasayang na panahon. Dapat talaga prepared ka. Pupunta ka talaga sa laban na may sandata ka. Hindi yung parang naghihintay ka kung kailan ka nila titirahin at kakabugin, <laughs> di ba? So, ako natutuwa ako kay Michelle Arceo kasi iba talaga yung galing na nakikita ko dito kay Michelle Arceo. At ngayon pa lang nararamdaman ko na hindi siya basta-bastang kandidata lang dito sa Reina Hispanoamericana. Ngayon pa lang nararamdaman ko, nakakabog siya ng bonggang-bongga. Ngayon pa lang nararamdaman ko na maiuuwi niya ang ikalawang korona para sa ating bansa, ang Reina Hispanoamericana Crown, o di ba? So tingnan natin, ayan yung abangan natin sa kanya kung paano nga ba ito makikipagbakbakan ng bonggang-bongga sa competition na Reina Hispanoamericana, pero ramdam ko talaga na she's ready. O, di ba? So ngayon pa lang, gora na. So laban yan, Michelle Arceo, at nakasuporta kami sa'yo. At saka syempre, sana suportahan natin si Michelle Arceo at ipagdasal din natin ang ating pambato sa Reina Hispanoamericana na sana talaga mag-shine like a diamond star siya doon sa kanyang competition. I'm so excited. Are you excited? Ako excited ako. Ito yung mga beauty queen na talagang, alam mo yun, yung aabangan mo, aalagaan mo, at talagang susuportahan mo kasi nagtatrabaho ng maigi. Ako talaga pagdating kay Michelle Arceo, wala akong masabi dito sa batang to. From the beginning pa lang na lumalaban siya sa Miss World Philippines, yung na-interview ko to, tuwang-tuwa ako. Ang ganda din ng character nito. Plus, nandoon yung tipong nilaban siya sa Miss Environment. Oh my God, grabe. Naloka talaga ako sa kanya ng bonggang-bongga. At saka, yung dumating na siya dito sa Miss Environment, ayun, nakuha niya ang first runner-up. And then, yung lumaban din siya sa Super Bowl, di ba? Panalo din, first runner-up din. At sana naman, huwag naman siya mag-first runner-up dito sa Reina Hispanoamericana. Sana title na, di ba? <laughs> So, yun. Oh my God, nakakaloka. At ito ang sumunod na chika, Binibining Pilipinas ngayong 2024.
60th anniversary nila, Mama Sam, 60 delegates ang kailangan nila para sa kanilang Binibining Pilipinas. Anong chika mo dito, Mama Sam? Nakakatuwa kasi dati nangyari na yan eh. 50th anniversary, 50 candidates. Ito yung kala Ariella Arida noong 2013, di ba? So nakakatuwa kasi after 10 years, nandirito pa rin ang Binibining Pilipinas at 60th na. Ito ang pinakamatagal at pinakabonggang national pageant sa ating bansa na hindi mo talaga yung hindi mo siya matatanggihan. Kung ikaw ay isa sa mga mahihilig talaga sa beauty pageant, dapat batang binibini ka. And I'm one of them, di ba? So talaga nung bata pa lang ako, Diyos ko, nagkakandara pa talaga ako pumunta sa palengke para lang silipin kung sino yung magiging bagong kandidata ng Binibining Pilipinas. Eh, kasi naman noon naman wala naman kasing masyadong updated. Tapos manonood ka lang ng TV, abangan mo kung kailan sila ibabalita. Ngayon kasi syempre may social media na, iba na ang mundo ngayon at ang dali-dali umaccess so sa lahat. So yun, nakakatuwa. And then, ayan, nakakatuwa kasi isipin mo mula noon hanggang ngayon, parte ng buhay natin ang Binibining Pilipinas, di ba? At isa yan sa mga talagang nakaka-proud, yung naging taga-subaybay ka ng Binibining Pilipinas. I wish sana ngayon taon na to, maraming corona ang makuha ng Binibining Pilipinas. Kasi ngayon ang corona ng Binibining Pilipinas ay Binibining Pilipinas International, kung saan ang inilalaban nila sa Miss International ay nanggagaling sa Binibining Pilipinas and then sa Globe, di ba? So I hope madagdagan pa to ng more, o, di ba? Sabi ng ganon, once you're binibini, you're always a binibini. I hope na talaga makuha nila yung target nila na 60 candidates this year. Sana maraming magsisalihan. Kasi ang worry ko lang, marami naman sumasali sa Binibining Pilipinas, kaya lang kasi parang nabawasan ng corona, baka yung ibang mga girls, syempre maliit yung chance nilang manalo kapag ganito kakonti lang yung corona. So parang feeling ko naman madadagdagan ng corona dito sa Binibining Pilipinas this year at I hope na mangyari yon. At saka sana talaga maraming mag-sisalihan. Kaya sa mga gustong sumali sa Binibining Pilipinas this year, ano pang hinihintay mo? Join na! Di ba? So sabi ko nga kay Erica Evangelista, sumali ka kaya? <laughs> Charot. So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano namang masasabi mo kay Althea na talaga naman, oh my God, Mama Sam, ang bago niyang transformation, anong chika mo?
Ang lakas makalatina. Akala ko nga si Krishnah Gravidez to eh. Hindi pala, di ba? So ako masasabi ko, panalo. Panalo talaga yung mga ganitong beauty, yung mga true Filipina beauty. Kapag inayusan mo na sila, yung ganitong kapak talaga na ayos, lumalabas talaga yung ganda. Marami tayong mga beauty queen na ganito eh. Yung mga Oriental beauty, Michelle Arceo, di ba? And then, ito nga, si Althea, si Maxine Medina. Ito yung mga mukha na gustong-gusto ko na kapag inayusan mo, ang lakas makalatina. Yung talagang nagiging pak na pak yung beauty niya. And then, I think ma-maintain niya lang to. And then, more training. At saka, syempre, more transformation pa. Mapag-aralan pa nila kung ano yung dapat nilang gawin. I think, mananalo to pagdating sa international pageant, di ba? So, supranational daw ang target nitong ilaban. I think, yes. Makuda naman si girl. And then, maganda naman si girl. So, pwede mo talaga ipantapat sa mga Latinas. Doon naman sa sinasabi na, ay nako, hindi naman siya kagalingan mag-English. Hindi naman marunong mag-English, guys. Si Mutya Datul nga, di ba? Hindi naman ganun kagaling mag-English, pero nanalo. Di ba? At saka si Mutya Datul, hindi rin naman katangkadan, pero wagi. So, ibig sabihin, kung nangyari ito kay Mutya, pwede din mangyari dito kay Althea. And then, magtiwala lang tayo sa kandidata natin kasi hindi natin alam, malay mo, biglang ma-amaze sa kanya yung mga taga-European, di ba? At yung mga ganitong beauty, ay nako, my God. Sino tatanggi sa beauty niya? Sobrang diyosa. Parang ako lang. Charot. Ang ganda niya, promise. Gusto ko yung beauty niya. And I think ito yung mga beauty na talagang hinahanap sa supranational. True Filipina beauty, tapos pantapat sa mga magaganda talaga. Kasi yung beauty niya maganda na. So, konting ano pa, makeover pa. Kumbaga may panahon pa naman kasi it's on, ano pa naman yung pageant nila eh, May or June. So, ibig sabihin mahaba-haba pa yung panahon niya para sa kanyang paghahanda para dito sa supranational. And then, ngayon pa lang yung pasabog niya, talagang masasabi ko, oh my God, unbothered queen. O, di ba? Diyos ko, ganda, promise. Ang lakas makalatina. Akala ko nga kung sino. Sabi ko, ito ba si Krishnah Gravidez? Akala ko nga ilalabas siya ng charm eh. So, sabi ko, oh, bongga ha. Talagang masasabi ko, iba talaga ang true Filipina beauty, no? Nangangabog ng todo-todo. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa ating pambato sa Miss Global 2023 na sa Pearl Hung, na talaga namang, oh my God, nagpapasabog ng bonggang-bongga. Ang masasabi ko, ang ganda-ganda niya, ang sexy-sexy niya. Alam mo, sa totoo lang, yung nakita ko si Erica Evangelista yesterday, I felt na Kahit hindi sila yung title holder, makikita mo, doon mo maiintindihan eh, bakit ba sila nakapasa sa Miss Universe Philippines bilang officially candidates? Kasi meron silang X factor na <clears throat> kapag nakita mo sila, yung unang tingin mo sa kanila, talagang merong wow, yung ganon, yung parang may makikita ka sa kanila, sa mukha nila na parang kakaiba. Lalo na kapag tinititigan mo. Sabi ko nga kahapon sa kanya, alam mo, hawig mo si Eileen Lenda Miles. And then, the more na tinititigan ko siya, yung mata niya, yung talaga yung sa mata, ramdam mo yung soul, yung ganon. Sabi ko nga, amazing talaga yung mga beauty queen. And then, ito, oh my God, magaling tong kumuda eh. Tapos, ang ganda talaga yung mga palaban. Kaya lang, yung mga ganitong klase ng palaban, medyo natatakot ako. Yung laban na laban ka, yung gigil na gigil ka. I hope na ma-enjoy niya lang yung pageant, just relax. And then, kasi yung format ng pageant ay medyo matindi. Kumbaga parang top 20, tapos top 13, tapos top 5. So, just relax. I wish na makarating siya sa dulo ng competition. Doon naman sa nagtatanong sa akin, Mama Sam, kailan ba yung pageant neto? Sa January 21 po, yung kanilang coronation night. So, yon. And then, let's see. Tingnan natin kung kaya niyang mag back-to-back. Pero syempre, medyo mahirap na hamon to yung back-to-back. Hindi to ganun kadali ah. So, tingnan natin kung kaya niya yon. But I wish all the best para sa kanya. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Thailand versus Philippines, kung sakasakaling silang dalawa ang magtapat sa Miss Universe, sino sa tingin mo ang mag-uuwi ng corona sa kanila? Hypothetical question. Ako para sa akin ha, syempre naririnig nga natin itong first runner-up sa Supranational noong 2022 ay lalaban nga daw dito sa Miss Universe Thailand. So, maganda yan. Kumbaga, parang ma-maintain nila yung pagpasok nila sa semifinals. So, magpadala sila dyan. Kasi syempre, first runner-up sa Supranational. Kaya lang, kung iisipin mo, mananalo ba to? Makakarating din ba sa top 5? Pwedeng oh yes, pwedeng no. Kaya lang kasi depende yon kung paano siya magta-transform as a Miss Universe candidate. Kasi kung iisipin mo, si Anntonia Porsild, title holder na hindi pa nakuha ang Miss Universe. Eh, siya pa kaya. But, parang feeling ko, katulad na lang nila ni Miss Puerto Rico, naka top 5, di ba? Dati first runner-up sa Supranational. So, laban lang, kumbaga. And then, interesting kung makakatapat niya si Ahtisa Manalo, first runner-up naman sa Miss International no 2018. Oh my God, exciting. Ayun yung nararamdaman ko sa magiging laban nila. Kasi syempre, iba ang Ahtisa Manalo. At iba ang galing ng Pilipinas. So, syempre, nandoon ako na parang, Nakikita ko na kung paano manlalampaso si Ahtisa sa entablado ng Miss Universe kung sakasakali, di ba? So, yun. So, magandang pagtatapat nila kasi para doon mo mararamdaman kung sino talaga ang tunay na reyna, di ba? At parehas silang first runner-up sa international pageant, and then parehas may ibinubuga, and then parehas magaling, parehas may beauty na ino-offer. And abangan natin kung sino sa kanila ang mapag-iiwanan pagdating sa entablado, kung sakasakaling sila ang dalawa ang magtapat sa Miss Universe. Ako parang feeling ko, Diyos ko Lord, ang tinding laban to. Di ba? So yon, nakita ko na to si girl, si ate girl, mabait siya. Tapos, yung sa Miss Supranational First Runner-Up, mabait siya, tapos humble, at maganda. Morena Beauty. Yan. Alam naman natin ang mga Morena Beauty, iba din yung ino-offer niyan. And then si Ahtisa Manalo, syempre maganda din si Ahtisa. Kumbaga parang magaling si Ahtisa, eh, nagagalingan ako kay Ahtisa Manalo, sa totoo lang. Iba kasi yung galing ni Ahtisa Manalo, yung parang masusurprise ka, yung parang kala mo hindi siya naghahanda pero bongga. Prepared pala ang bakla. Yung mga ganon. So, yun. Ayun, doon ako na-excite sa part kay Ahtisa Manalo. And then, tignan natin kung sino ang bubuga, sino ang kakabog, at sino talaga yung manlalampaso. Magandang bardagulan to. Pag silang dalawa ang nagtapat kasi pareha silang first runner-up. Ang tanong, manalo kaya sila sa Miss Universe? Di ba? So, yun. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa chika natin? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.